Ayan, so what's up guys? What's up mga idol? Meron pala tayo dito ginagawang window.
Area tagtulong mo?
Pra!
Pila to dito? Sige. Pa-install niya.
Window washing machine. So, pagsaksak mo pa lang is nag-oo na yung compressor. Ayan. So, yun yung ating compressor. Ayan yung ating ginawang <laughs> compressor mga idol. So, saksak mo pa lang is meron ng supply yung ating compressor. So, naka-on. So, ito yung ating ito trouble ngayon mga idol. Wala. Ayan. So, pag on mo pa lang meron ng naka-on na yung ating compressor. Pagsaksak mo pa lang. So, ayan yung ating alamin. So, ayan, na solda na natin lahat ang mga kanyang lost connection, pero ganoon pa din. So, ngayon ay magpapalit tayo ng dito tayo sa kanyang mga transistor. So, palitan natin ito isang transistor na ito mga idol. So, dapat wala pang supply yung ating relay. So, dapat wala pa siyang supply sana, no? So, yan yung alamin natin mga idol. So, trouble ko lang muna mga idol. So, what's up mga idol? So, continue tayo. So, na-troubleshoot na natin mga idol yung problema ng car wash window washing machine na pagsaksak mo pa lang is gumagana na agad yung compressor. So, ito mga idol.
Palitan daw ni mo kuan? Isa?
Pag pa may abot ay?
Pila ta?
Wala pa ako pa itawad.
Oh, pila yung palitan na?
Doser mo na. Doser isa.
Isa man na ikuan mo?
Switching IC.
Vlog nimo?
Yan mga idol, papalitan natin ng switching transistor. <laughs> Vlog na to bay. Ito i-share. Share na to sa uban. Supply ng relay. Yan. Yan mga idol.
So, ang nangyayari dito ay pagsaksak mo pa lang, nagkakaroon na agad ng supply. So, ito yung ating papalit. Yan. Yan. C1815. Yan. 1815C yung ating ipapalit mga idol. Ito yung kanyang, ito yung original na naka slack. Ayan, 1815. So, ayan. Bili tayo ng dalawa. 1815C. Okay, so mga idol, ikakabit natin at susubukan natin kung ganun pa ba din or hindi okay na. At so ayan na nga mga idol, is naikabit na natin. Ayan, ito. Ayan, so naikabit na natin yung transistor. So ngayon mga idol ay susubukan natin. Susubukan natin kung umayos ba. So saksak natin mga idol. Ayan, saksak natin. So saksak natin. Okay mga idol, nag 0-0 na mga idol at wala nang ingay yung ating relay. Ayan, so go. Yun lang yung problema mga idol, yung transistor na yun. So alam nyo na yung value. Ayan, so papakita natin mga idol. Ayan, yung IC na yan at dito yung kanyang relay. So ngayon, na yun na ang ating relay. Ayan. So ayan mga idol is hindi na siya nag abnormal, no? So ngayon ay susubukan natin mag insert coin. Oops. Oops. Ayan, susubukan natin mag-insert coin mga idol. Yan yung ating yan.
So, switch coin tayo. Ito, paano ba to? So, switch coin. At ayan mga idol is gumana na yung ating timer. Ayan, so 3 minutes mga idol. So, okay na. Okay na mga idol. So, lalagyan natin ng supply yung load yung ating compressor. So, balian yung wire ng ating compressor mga idol at lalagyan natin ng supply. So, ayan mga idol, ginawa nating load yung electric fan. Ayan, so yan yung ating ginawang load. So, saksak natin tong window. Ayan, so 0-0 na. Ayan. So, yun ay maghulog tayo ng 5 mga idol. So, hulugan natin ng 5. Ayan, so yung ating timer gumana na. At yung ating compressor ay gumana na. At ayan, so yun lang yung problema mga idol, itong kanyang transistor. Ayan, transistor. Yung switching IC niya. Ayan. Okay, so sana'y nakatulong mga idol. At pa-like and share.